Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo kung pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga Pariseo, may isang mayamang nagdaramit ng mamahalin at saganang-sagana sa pagkain araw-araw. At may isa namang pulubing nagngangalang Lazaro, tadtad ng sugat na nakalupasay sa may pintuan ng mayaman, upang mamulot kahit mumong nahuhulog mula sa hapag ng mayaman. At doo'y nilalapitan siya ng aso at dinidilaan ang kanyang mga sugat. Namatay ang pulubi at dinala ng mga anghel sa piling ni Abraham. Namatay rin ang mayaman at inilibing. Sa gitna ng kanyang pagdurusa sa Hades, tumingala ang mayaman at kanyang natanaw sa malayo si Abraham, kapiling si Lazaro. At sumigaw siya, "Amang Abraham, mahabag po kayo sa akin. Utusan ninyo si Lazaro na isawsaw sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at malamigan ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito." Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, "Anak, alalahanin mong nagpasasa ka sa buhay sa ibabaw ng lupa, at si Lazaro'y nagtiis ng kahirapan. Ngunit ngayo'y inaaliw siya rito, samantalang ikaw nama'y nagdurusa. Higit sa lahat, inilagay sa pagitan natin ang isang malaking bangin upang ang mga narinig ay hindi makapariyan at ang mga nariyan ay hindi makaparini." At sinabi ng mayaman, "Kung gayon po, Amang Abraham, ipinamamanhik ko sa inyong papuntahin si Lazaro sa buhay, sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may limang kapatid na lalaki. Paparoonin nga ninyo siya upang balaan sila at nang hindi sila humantong sa dakong ito ng pagdurusa."
Ngunit sinabi sa kanya ni Abraham, nasa kanila ang mga sinulat ni Moises at ng mga propeta. Pakinggan nila ang mga iyon. Hindi po sapat ang mga iyon, tugon niya. Ngunit kung pumunta sa kanila ang isang patay na muling nabuhay, tatalikdan nila ang kanilang mga kasalanan. Sinabi sa kanya ni Abraham, kung ayaw nila pakinggan ang mga sinulat ni Moises at ang mga propeta, hindi rin nila paniniwalaan kahit ang isang patay na muling nabuhay. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. May ginawa ka na ba para sa iyong kapwa? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikadalawamput anim na linggo sa karaniwang panahon. Kung ating babasahin ang ating ebanghelyo, marahil yung ibang sa inyo ay mapapaisip kung ano ang kasalanan ng mayaman at kung bakit siya itinapon sa impyerno. Kasalanan na nga ba ngayon ang maging mayaman at mamuhay ng marangya? Ang sagot ay hindi. Ang kayamanan at material na bagay na meron ng isang tao, basta ito ay galing sa malinis na paraan, ito ay biyaya mula sa Diyos. Subalit, ano nga ba ang naging kasalanan ng mayaman? Kung ating babasahin ang Ebanghelyo, wala namang ginawang masama ang mayaman. Pero wala rin siyang ginawang mabuti. Wala siyang masamang ginawa kay Lazaro. Wala rin siyang ginawang mabuti para sa kanya. Yan ang tunay na dahilan kung bakit napunta ang mayaman sa impyerno. Ito minsan ang pagkakamali ng marami sa atin. Akala nila na sapat na ang umiwas tayo sa paggawa ng masama. Ang hindi natin alam na kasalanan din ang wala tayong gawin para sa ating kapwa, lalo na para sa mga nangangailangan. Ito ang tinatawag na sin of omission, yung wala tayong ginagawa. Sa ating Ebanghelyo, inaanyayahan tayo ng ating Panginoon na magkaroon tayo ng pagmamalasakit sa ating kapwa. Kapag may lumapit at humihingi ng tulong sa ay ating dapat tulungan sa ilalim ng ating makakaya. Tumulong tayo kahit na doon sa mga hindi lumalapit sa atin pero sa tingin natin ay dapat tulungan. Damayan natin ang bawat isa, lalo na ang mga higit na nangangailangan. Meron tayo ng, meron, magkaroon tayo dapat ng pakialam sa iba.
Sabi ko nga kanina na ang, may, na ang kayamanan at mga bagay na meron tayo ay biyaya mula sa Diyos. Ito ay ibinigay sa atin upang ating ibahagi sa iba, lalo na ang mga nangangailangan. Sabi nga sa chorus ng kantang Pananagutan, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, tingnan natin ang bawat isa. Tumulong tayo sa nangangailangan kahit na hindi pa ito lumalapit sa atin. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, kayo po ang nagbibigay sa amin ng mga kayamanan at karangyaan sa buhay. Tulungan mo po kami na ito ay aming maibahagi sa iba, sa iba naming mga kapwa. Lalo't higit na ang mga nangangailangan nito. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.